Alam.
Ay, ganun. Pag nakipag-match ka, pag natalo ka, kailangan magbayad ka ng one hundred. Ganun. Kada talo mo, one hundred yun. Oo, kaya yung GCash ko mamaya, isesend ko sa'yo.
Time.
Sendan mo ng one hundred.
Oo, tama na, ayoko na ng rematch, tama na yung one hundred na hindi ko alam.
Ano tama na? Isa pa. Kailangan yung dalawang beses. Rematch. Eh, accept mo.
Ayoko, decline, decline, decline. No.
I-accept mo. Ay, di pwede ganyan. Magagalit sa'yo si TikTok.
No, I don't gambling. I don't know the club.
Ay, ayaw na niya. Eh sige, basta send,
Hindi ko alam 'to. Na nag ko kasi hindi ko alam.
oh, basta isend mo na lang yung ano ha, yung one hundred pesos sa GCash ko ha.
It's my first time.
O sige.
Ko muna.
Wag mong, wag mong, baka naman, i, i- ano mo, takbuhan mo ko.
Basahin ko muna.
one hundred ha?
Hindi.
Tub- dagdagan mo na rin para may pangmerienda ako.
Ko lang yan 'pag ano, 'pag Uy! Ikaw may trabaho, ako wala.
Ano? Ala akong trabaho, andito lang ako sa bahay. Dagdagan mo singkwenta, may pang pamerienda.
Akala ko nasa ano, galit ka na niyan.
Ha?
Galit ka na niyan.
Ha?
Hindi ko alam. Buti ano, pinaliwanag mo sa akin, hindi ko alam.
Eh ngayon alam mo na. Ah, ang ganda ng bahay mo, oh.
O kaya akala ko mapagsuntukan.
Tsak mayaman ka. Dagdagan mo na pamerienda.
<chuckles>
Eh? Ang damot naman, madam. Kapapasko lang eh.
Bigyan mo akong boyfriend. Ano, eh, ah, bigyan mo akong boyfriend.
Sige, yung asawa ko, pwede na yun.
<chuckles> Oy!
Gawin mo two five.
No.
<laughs> Ganito, two five. Sige, one hundred na lang. Basta walang takbuhan, ha? Basta walang takbuhan.
Dapat sinabi mo nung una.
Ay, eh, akala ko naman kasi talaga eh, alam mo yung ano, pag natatalo, dapat magbabayad one hundred.
Sayang.
Eh, ngayon, alam mo na.
My first time.
Isa pa, malay mo, manalo ka. Isa pa.
Hmm?
Isa pa.
Ano?
Para maka two hundred ako sa'yo.
Ano yung natalo ko one hundred, hindi ko alam.
Grabe ka naman pala, Marga.
Lesson learned.
Ayaw mo na talaga.
Akala ko makipagsuntukan ka, hindi kita, hindi kita makipagsuntukan na sa personal, pero hindi ganito matatalo ako ng one hundred.
Ganyan nga.
Eh.
Aasarin lang ganyan, loser, loser. Tapos ang gabayad ka pa ng one hundred. Hindi nga, hindi pa kita dinilaan eh.
Bakit?
Dapat nga didilaan pa kita, loser, loser. Hmm, kako pa dapat yan. <laughs>
Bakit, bakit natalo ka? Explain mo.
Oh, basta yung one hundred na lang, madam, ha, kung ayaw mo na, ano. Ano?
Nakipagsuntok. Eh, hindi. Bakit ako natalo? Bakit? Explain mo.
Eh, di ba may ano yung lose ka mo, match tayo. Oh, di ba? Mas mada, alang, diyan yun, no, yung mga nagla-like-like sa'yo, okay, nag-send ng gift.
Eh, bakit nga? Ano ang ano nun? Bakit ako natalo?
Pag walang nagla-like-like, nagtatap-tap, matatalo ka. Eh, may nagtatap-tap sa akin, nanalo ako.
Ay,
Oh.
eh, hindi ako, ikaw, ikaw, ang dami mo sigurong followers. Ako, ano lang.
Konti lang to. seventy lang yung nanonood sa akin.
Eh, ba- buti nga sa'yo, may seventy. Ako isa lang.
Oo, yeah, eh, ngayon, alam mo na, kaya huwag ka na makapagsuntu-suntukan sa match. Tingnan mo.
Hindi ko nga alam. Akala ko ano, pabiruan ka lang may pagsuntukan.
Yung iba nga, madam, five hundred pa. five hundred pa ang singil nila. Ako nga, inisandaan ko lang sa'yo eh.
Ha?
Oo! Ay, buti nga isang daan lang singil ko sa'yo. May tawad ka pa nga eh. <laughs> Pinatawad pa nga kita.
Natalo ko ng one hundred. Hmm.
Hmm.
Utangin ko muna yan.
Ay, uta, one hundred na lang, utangin pa. I-send mo na ah.
Eh, wala nga akong pera.
Dapat may dagdag yan eh, pangmerienda eh. Ang ganda ng bahay mo, wala kang pangmerienda.
Wala akong pera. Bahay lang may bahay lang maganda pero butas sa bulsa.
Ayun lang. O sige, kahit fifty na lang. fifty na lang.
Ah, ayun pala.
Oo.
Alam ko na yung ano. Ay, next time, pag may nagsabi makipagsuntukan, hamunin ka lang makipagsuntukan sa personal.
Oo, sige. fifty na lang ha. Ano, madam? fifty. Mama, send ko sa'yo yung, yung Gcash ko. Ano?
Anong di?
fifty na lang babayaran mo. Di ba one hundred? Oh, <laughs> di ba, bait ka?
Ay,
Nakakatawad ako. <laughs> fifty na lang, ano? Oh, sige.
dapat ano, ano nga eh, dapat ano muna yun eh. Practice mo ngayon singit.
Ay, anong practice practice sa akin?
Hindi ko alam.
Ay, mano, dumating na yung mga anak ko.
Hindi na, bye-bye na. Umalis ka na.
O, sige, madam.
Hamunin mo ako sa suntukan sa personal next time. Huwag dito sa ano ha. Ay, kahit maliit ang braso ko, hindi kita ano.
O, sige, madam. Sa susunod, ano?
Hoy, nag-utang tuloy ako.